Yun guys, ito yung panel light. Uh, ang ginawa namin ngayon is papalitan namin lahat ng wire doon sa balas, yung nakakonekta sa balas kasi nagko-cause siya ng sunog eh. May mga balas na nasusunog mismo yung pinaka-cord. Ngayon papakita ko sa inyo kung ano yung nasusunog dito sa balas. Ayan po. Ayan, tingnan nyo, nangingitim na rin siya eh. So ito, delikado na to eh. Nagko-cause na ng sunog yan. Ayan. Oh, tingnan, kita nyo. Wala na, delikado na yan. So agapan natin. Palitan natin ng wire yan, ng ano yan. Uh, palitan natin ng T F wire. Ito po. Uh, mas matibay siya kumpara dito. So hindi niya kinakaya yung sobrang init ng supply. Dahil ang laki ng panel light, napakaliit ng mga hibla o yung mga strand ng wire. Maliliit siya masyado, hindi siya angkop doon sa uh, ilaw. So ang gagawin natin guys, papalitan natin ng T F wire para hindi siya masusunog. So pang matagalan na siya, hindi siya kagaya nito, panandalian lang. Parang jowa mo, panandalian lang din. Ayan. At saka ito yung balas. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano siya papalitan para may malalaman din kayo pagdating sa pagpapalit ng T F wire dito sa balas. At i-demo ko na rin sa inyo kung paano natin palitan yan, di ba? Para masaya. Ayan po. Okay. Ayan po. At uh, tatanggalin muna natin to guys. Ayan guys, natanggal na natin. So ito hitsura niya. So delikado na talaga eh. Ayan po ang hitsura ng wire galing sa balas. So palitan natin yung cord. Delikado. At ito yung nagkokonekta. Ito din, irerekta na natin to. Tatanggalin natin, i-splice natin dito yung T F wire. At lagyan natin ng mecha tube. Ito yung mecha tube. Ito yung mecha tube guys. At ikukonekta natin dito sa balas. Ayan. Dito natin ikukonekta. Ito yung balas. Ayan yung balas. Okay, yung kulay blue, tatanggalin natin yan at i-splice natin sa loob. At dito rin natin siya i-splice. Alright. Okay. So, ipapakita ko sa inyo yung finish na kasi wala akong taga-video. Okay, wait.
Ayan na, nababalatan na natin yung wire na ikukonekta natin dito sa balas. At i-splice na rin natin tong tip wire. Ito, ito, ito. Ayan. Kita nyo guys? Ay. Ayan yung tape wire. Okay, so papakita ko rin sa inyo pagkatapos natin ma-splice yan. At maikukonekta ko na rin dito para uh, malalaman nyo, di ba? Alright. At yan na guys, ay napapalitan na natin ng tape wire. So, i-splice na natin dito. Okay, so before natin i-splice doon, uh, lalagyan muna natin ng mega tube. Ayan, ipapasok natin yung T F wire na in-splice natin dito sa panel light. Ayan, yung panel light. Uh, para protection na rin sa wire. Okay, iwas sunog, iwas kagat ng kung anumang daga dyan o anumang insekto na kumagat dito sa wire. Okay, so protection na rin siya sa mga magagasgas o sa mga matutulis na bagay para maiwasan yung short circuit. Okay? So, papakita ko sa inyo yung mga susunod na gagawin. At ito na nga, binalatan ko na rin yung magkadulo niyan para madali natin ipasok doon sa balas. Itutusok lang natin dyan. Babaklasin natin itong kulay blue. Siyempre, yan yung takip sa kung saan man yung output niyan. Okay? Let's go. Ayan guys, natanggal na natin tong itong takip. Okay, ito yung takip niya dito sa loob. Okay, so ayan. At tatanggalin na rin natin yung mga nakakabit, yung kulay itim at sa kulay pula, para i-splice natin tong malalaking, mas malaking wire dyan para hindi na magkakaroon ng sunog or nalulusaw yung pinaka-cord niya kasi napakaliit ng wire. Ayan po, kawawa talaga yung balas. Para maiwasan na rin natin na masisira yung pinakabalas. Kasi pag once na malusaw at masunog to, tatakbo yung apoy dito sa mismong balas, susunugin na rin yung pinakabalas niya. At yung pinaka-panel light niya, baka magkaroon pa ng problema. So bago mangyari yon, iwa, para maiwasan yung mga ganong sitwasyon, so agapan na natin, palitan na natin ng T F wire or mas malaki doon sa original wire ng balas. Okay, ayan po yung balas. Mm. Ayan, sunog na siya. Ayan po, sunog na.
Ayan na nga guys, naikabit na natin yung pinaka-T F wire. At ito na yung uh, natapos natin. Meron na siyang mecha tube at napalitan na rin natin ang wire. Okay, yung, yung drop guys, uh, galing doon sa pinaka box. So hindi na natin gagalawin yan kasi ayos naman yan eh. Walang problema dyan. Ayan, walang problema to. So maganda yung klaseng wire dyan. At tingnan nyo naman yung panel light. Okay, so marami tayong ginagawa rito. Lahat yan. Pinapalitan namin yan. Lahat, lahat, lahat. Ayan po. Yan yung ginagawa namin dito. Okay, so yan yung mga panel light na pinapalitan namin ng uh, wire. Yung mga cord niyan, palitan namin ng mas magandang klaseng wire. Okay, alright. Okay, tara. At yan, at yan yung mga masisipag naming mga kasama. Ayan. Tutok lang yan sa trabaho. Okay, okay, okay. Akyat tayo dun sa ladder. So, pagpasensyahan nyo na kasi wala akong photo, uh, videographer. So, ako lang. Ayan po. So, ayos na siya. Ilalagay na lang natin to. Tatakpan natin to. At ilalagay na lang natin dito sa taas. At syempre, idikit natin para siguradong hindi siya kakalas. Alright, so thank you so much. At huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. And i-follow mo na rin aking Facebook page para mas marami pa kayong mapanood na mga ganitong video. Okay, thank you so much.